Ipadadala ng Philippine Red Cross sa Yolanda affected areas ang nasa 300,000 yero para sa isinasagawang shelter program ng ahensya. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Aabot sa 300,000 yero na nagkakahalaga ng 147 million pesos ang ipapadala ng Philippine Red Cross sa mga Yolanda affected areas na gagamitin sa shelter program ng ahensya. Ayon kay PRC Chairman Richard Gordon, nagkakaproblema sila sa local source ng yero kaya kailangan nilang kunin ito sa Metro Manila. Mahigit 64,000 GI sheets ang unang ipapadala ng Red Cross sa Iloilo na pakikinabangan ng mahigit sa 4,000 pamilya. Habang sa susunod na mga linggo naman ibibiyahe patungong Cebu at Leyte ang iba. Tiniyak naman ni Gordon na dumaan sa tamang proseso ang pagbili ng mga yero.
Ibinid yan at lahat ng yerong yan ay sadyang yung tamang kapal at tamang dimension. Ito ay kulay pula para hindi kami mahihilo kung nasa ranong ginawa yung bahay. Kung gusto ng donor hanapin yung bahay, pwede namin ituro sa kanila.
Sa kabuuan, 70,000 bahay ang ipapagawa ng PRC para sa mga nasalanta ng Super Typhoon Yolanda. 30,000 dito ang bagong ipapatayong bahay, habang 40,000 ang mga aayusin lang. Sa ngayon, nasa 7,000 pa lang ang nagagawa ng Red Cross. Bilang bahagi na rin ng paghahanda ng PRC sa mga darating na kalamidad, naghahanda ang ahensya ng mga yero na ilalagay sa 12 iba't ibang warehouses sa buong bansa.
Mawala kagad ang stress ng tao. Pag nasira yung bahay niya, nakitang walang-wala siyang titirahan, hindi siya titira sa tolda. Lalagyan mo na kagad ng yero. Tatayo niya na yung yero. Siya na ang bahalang magtayo. Marunong naman ang Pilipino.
Ang pondong ginamit ng ahensya na pambili ng yero ay mula sa local at foreign donations. Victor Cosare, UNTV News, Worldwide.